Magandang araw po. Ang aklat na The Multi-Hyphen Method, The Sunday Times Business Bestseller, ni Emma Gannon ay isang gabay na naghihikayat sa mga individual na yakapin ang konsepto ng pagiging multi-hyphenate professionals. Nangangatuwiran si Gannon na sa mabilis at magkakaugnay na mundo ngayon, posible at kapaki-pakinabang na ituloy ang maramihang mga landas sa karera ng sabay-sabay. Nagbibigay siya ng praktikal na payo at insight para matulungan ang mga mambabasa na maunawaan ang multi-hyphen approach at ipatupad ito sa kanilang sariling buhay. Pangunahing insights. Number 1. Embrace the multi-hyphen approach. Gannon emphasizes the importance of embracing a multi-hyphen approach to career building. Sa halip na limitahan ang sarili sa isang titulo ng trabaho, hinihikayat niya ang mga individual na galugarin ang maraming interes at talento. Number 2. The benefits of being multi-hyphenate. Itinatampok ni Gannon ang mga benepisyo ng pagiging multi-hyphenate, gaya ng pagtaas ng flexibility, pagkamalikhain, at katatagan ng pananalapi. Sa pamamagitan ng paghahangad ng maramihang mga daloy ng kita, ang mga individual ay maaaring magkaroon ng mas kasiyasya at balanseng propesyonal na buhay. Number 3. Identify your passions and interests. Ang unang hakbang patungo sa pagiging multi-hyphenate ay ang pagtukoy sa iyong mga hilig at interes. Iminumungkahi ni Gannon na tuklasin ang iba't ibang mga creative outlet at libangan upang matuklasan kung ano ang tunay na nakakaganyak sa iyo. Number 4. Choose the right hyphens. Binibigyang diin ni Gannon ang kahalagahan ng pagpili ng tamang combination of hyphens na naaayon sa iyong mga kasanayan at interes. Nagbibigay siya ng mga praktikal na tips sa pagtatasa ng iyong mga kalakasan at kahinaan, pagtukoy ng mga marketable skills, at paghahanap ng mga pagkakataon na akma sa iyong multi-hyphen na profile. Number 5. Build a personal brand. Binibigyang diin ni Gannon ang kahalagahan ng pagbuo ng isang malakas na personal na tatak upang epektibong i-market ang iyong sarili bilang isang multi-hyphenate na propesyonal. Nagbibigay siya ng patnubay sa paglikha ng isang nakakahimok na presensya sa online, paggamit ng mga platform ng social media, at paglinang ng isang professional na network. Number 6. Manage time and energy. Ang pagiging isang multi-hyphenate ay nangangailangan ng epektibong pamamahala ng oras at enerhiya. Nag-aalok si Gannon ng mga praktikal na estratehiya para sa pagbibigay prioridad sa mga gawain, pagtatakda ng mga hangganan, at pag-iwas sa pagka-burnout. Tinuklas din niya ang konsepto ng batching, pagsasama-sama ng magkakatulad na gawain upang mapakinabangan ang kahusayan. Number 7.
Navigate multiple income streams. Tinatalakay ni Gannon ang iba't ibang uri ng mga stream ng kita na maaaring tuklasin ng mga multi-hyphenate na propesyonal, tulad ng freelance na trabaho, mga pakikipagsapalaran sa negosyo, at mga pinagmumulan ng passive income. Nagbibigay siya ng mga tips sa mga serbisyo sa pagpepresyo, pakikipagnegosasyon sa mga kontrata, at pamamahala sa pananalapi. Number 8. Overcome Fear and Imposter Syndrome. Kinikilala ni Gannon na ang ideya ng pagiging isang multi-hyphenate ay maaaring nakakatakot. Tinutugunan niya ang mga karaniwang takot at imposter syndrome at nagbibigay ng mga praktikal na pamamaraan upang malampasan ang mga ito. Hinihikayat ni Gannon ang mga mambabasa na embrace ang experimentation at tingnan ang kabiguan bilang isang pagkakataon para sa paglago. Number 9. Create a supportive network. Ang palibutan ang iyong sarili ng isang sumusuportang network ay mahalaga para sa tagumpay bilang isang multi-hyphenate. Nagbibigay si Gannon ng patnubay sa paghahanap ng mga tagapayo, pagsali sa mga komunidad, at pakikipagtulungan o collaborating with like-minded individuals. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagbuo ng mga relasyon at paggamit ng mga ito upang lumikha ng mga bagong pagkakataon. Number 10. Embrace a multi-hyphen lifestyle. Binibigyang diin ni Gannon na ang pagiging isang multi-hyphenate ay hindi lamang tungkol sa propesyonal na tagumpay, ngunit tungkol din sa paglikha ng isang lifestyle na nakaayon sa iyong mga values at priorities. Hinihikayat niya ang mga mambabasa na tanggapin ang kakayahang umangkop, pagiging tunay, at pangangalaga sa sarili sa kanilang multi-hyphen journey. Sa The Multi-Hyphen Method, nagbibigay si Gannon ng komprehensibong gabay sa pagtanggap ng multi-hyphen lifestyle. Hinihikayat niya ang mga mambabasa na pursue ang kanilang passions, tukuyin ang mga marketable skillsets, at lumikha ng multiple income streams. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa isang multi-hyphen approach, ang mga individual ay maaaring bumuo ng kasiya-siya at balanseng propesyonal na buhay na nagpapakita ng kanilang mga kakaibang interests at talents.